Assalamualaikum sa lahat po ng mga kapatid natin at sa lahat po ng subscribers ng Green Thumb TV. Mga ka-Green Thumb, mag-share po ako sa inyo ng ideya kung paano po natin malalaman na yung atin pong watermelon ay hinog na. Unang-una, titingnan po natin itong pinaka spring na ito. Ito. Pagka ito po ay tuyo na o nagkukulay brown na po siya, yan, isang palatandaan po yan na hinog na yung pinaka bunga ng ating watermelon. Itong medyo kulay brown na ito ay ito po yung tinanggal natin, side shoots po ito. Ang titingnan po natin ay ito pong parang spring na ito. Pagka ito po yung nagkakulay brown na yan, yan, isang palatandaan na hinog na yung ating watermelon. Pangalawa, mga ka-Green Thumb, ay itong nakalapat po sa lupa o kaya pag may plastic mulch dito, pagka nagkakulay yellow na yan, yan, hinog na yan. Ito, hinog na ito pero hindi pa gaanong matamis dahil itong kanyang pinaka-spring na ito ay hindi pa po siya kulay brown. So titingnan natin yung ibang mga bunga. Ito hindi ganong malaki. Dikit-dikit mga ka-Green Thumb mo. Yan. Yun po isa. Ayan. So meron akong nakita rito. Ito hindi pa ito ganong hinog. Pero may first ball dito na tinandaan ko na posibleng hinog na ito mga ka-Green Thumb. Itong isa na ito. Ito. Pag makikita nyo na ganito na po yung kulay, yan, siguradong hinog na yan. At saka yung kanyang stripe ay medyo dark green na mga ka-Green Thumb. Yan, siguradong hinog na yan. Tas yung nakalapat sa lupa, yan, ganyan na po yung kulay. So para mas makita natin kung ito ba'y hinog na talaga, tanggalin na natin mga green thumb. Yan.
So, mabigat. Dito natin pag siguro nasa mga 5 kilos ito mga ka-green thumb o lampas 5 kilos yung bunga. So ikumpara natin sa isang bunga na siguro ito ay huli itong na pollinate at saka yung kanyang kulay mga ka-green thumb, medyo maputla yung kanya pong kulay. Yung pinaka stripe niya ay medyo light green pa mga ka-green thumb. Yan. Tapos yung dito banda ay medyo kulay gray. Hindi po katulad dito. Yan. Na yung kanyang pinaka stripe ay dark green na mga ka-green thumb. Tapos dito naman ay mas matingkad yung pagka kulay green kumpara dito sa isa. So ito ay hilaw pa ito mga ka-green thumb. At saka pag pinipitik natin ito, yan, yung tunog niya mga ka-green thumb ay kakaiba kaysa dito sa hinog na ito. Yan. Yan. So ngayon, bubuksan natin mga ka-green thumb para mas makita natin kung ito ay hinog na talaga. Nasaan na ba yung kutsilyo natin? Ay, ito. So, wala tayong tagahawak ng kamera. So medyo ano to, mahirap to buksan. Okay lang. Yun. Di pa nga nasagad yung kutsilyo. Terminator po yung variety nito mga ka-green thumb. Dadalhin ko na to sa bahay para mas makita natin yung kulay mga ka-green thumb. Hindi nakapokus yung atin pong kamera dahil wala tayong tagahawak. So ayan.
So pulang-pula na mga ka-green thumb, oh. Hinog na hinog na po yung atin pong watermelon, Terminator. Ayan. So yun po yung palatandaan pagka ang ating watermelon ay hinog na. Makikita natin medyo manipis na yung kulay puti dito sa pinakabalat. So para mas magiging matamis yung ating watermelon, pagkatapos natin harvestin, i-stock muna natin ng 3 to 5 days. Saka natin yan bubuksan at kainin. Yan, mas matamis. Pero mas juicy po ang bagong pitas mga ka-green thumb. Ayan. Terminator po ito mga ka-green thumb. Ayan. So yun lang po muna mga ka-green thumb. Sana po ay may natutunan po kayo sa maikli ko pong video na ito. Yun lang po muna. Assalamualaikum. Happy farming po sa inyo lahat.